Honor, paano ka lumabas dyan, Your Honor?
Ano? Sa oras dyan.
Naman yung araw eh.
Oo. Kaya naman pag di matulugan.
Oo.
So yun guys, linis tayo ng split type. Ang problema dito guys, kapag marumi na yung aircon, dito tumutulo oh. Dapat doon banda yung outdoor sana, no?
Kaya nga eh. Dapat na-relocate yan.
Oh, wala eh. Nilang... Okay, balik ka na doon.
Dapat na-relocate yung piping na yan.
Oo.
It's either ano, manipis ang insulation yan.
Maari, insulation.
Oo.
Dapat kasi yung sa loob talaga dapat makapal. Kasi pumasok siya ng ceiling eh.
Hindi man, baka gumagapang dol galing sa ano, sa bubong.
Taas. Oo. Maaaring ganun.
Hindi katulad nung ginawa ko kila ano, sa Caloocan yung kila... Yun talaga, sinumbrerohan ko yun. Nilagyan ko talaga nung ano, ginanong ko yung piping oh. Tapos sinukluban ko kontra doon ng ano.
Ah, doon kay La Jaje?
Tignan mo, walang reklamong tulo. Samantalang nung kinabit daw yun doon, pabalik-balik daw eh. Sino ba nagkabit nung second hand na yun?
Ha?
Pabalik-balik.
Main concern yan, tumutulo yan. Lalo pag marumi na ito aircon. Siguro, manipis yung piping o di kaya ano, Rubber insulation na manipis.
Rubber insulation yan.
O di kaya yung tubig ulan sa taas gumagapang. No? Sabon.